Kung nakarating ka rito, hindi ito tsamba. Inihanda ng mga tagapagbantay na anghel ang pagkikitang ito. Ipinadala ka ng uniberso upang marinig ang isang bagay na maaaring magbago ng iyong puso. Nagsasalita ang Diyos sa pamamagitan ng mga pinakabanayad na palatandaan, at ang pagiging narito mo ay isa na rito. Huminga ng malalim. Hayaan mong mahipo ng mensaheng ito ang katahimikan sa loob mo. Huwag nang labanan, tanggapin mo lang. Walang tsamba kapag may kasamang pag-ibig. May mga misteryo ang buhay at ngayon, isa sa mga ito ay mabubunyag. Saan ka nanonood ngayon? Isulat mo sa mga komento, ikagagalak kong malaman. Ngayon, nagdadala ang puso ng mga alaala ng isang taong may espesyal na puwang sa iyong loob. Isang presensyang kahit malayo, patuloy na pumapasok sa iyong mga iniisip at damdamin. Ang taong ito ay maaaring nagpapakita ng malamig, maaaring kumikilos na parang walang nangyayari, ngunit ipinakikita ng uniberso ang ibang katotohanan, may itinatago, nakukubli sa likod ng maskara ng katahimikan. Ang pag-ibig, kapag totoo, hindi basta-basta nawawala. Nanatili itong parang isang apoy sa loob ng isang madilim na silid. Kahit nakasara ang pintuan, pilit na tumatakas ang liwanag sa mga siwang. Nararamdaman mo ito, hindi ba? Na mayroon pang buhay, kahit na ang itsura ay kabaligtaran. Hindi pinapayagan ng Diyos na mawala ang mga malalim na koneksyon ng walang dahilan. Kung ang taong ito ay nasa isip mo pa rin, dahil may mga aral, mga pagbubunyag at marahil kahit mga muling pagkikita sa daan. Hindi nagkakamali ang puso kapag tumitibok ito ng iba para sa isang tao. Ito'y ang espiritu na kinikilala ang isang ugnayan na lampas pa sa panahon. Napansin mo ba kung paano lumalabas ang mga senyales? Minsan, sa isang awitin na biglang tumugtog. Minsan, sa isang tinging nawawala na nagpapaalala ng kanyang kakaibang anyo. Sa ibang pagkakataon, ito'y sa katahimikan ng gabi, kung kailan hindi mapigilan ng isip na bumalik sa parehong mukha, sa parehong kwento. Nagsasalita ang uniberso sa mga detalyeng ito. At kapag ang katahimikan ay nagiging nakakabahala, ito ay dahil humihiling ng mga kasagutan ang kaluluwa. Ang taong ito ay nakararamdam. Nakakaramdam siya ng mas higit pa kaysa sa ipinapakita niya. Mayroong kawalan sa likod ng lamig, mayroong pagkabalisa sa likod ng distansya. Para itong saradong bintana na nagpapahintulot pa rin ng ilaw sa gilid nito. Ang puso niya ay hindi ganap na nakakandado, ngunit nababalutan ng mga anino. At ang mga anino, gaano man kakapal, palaging bumibigay kapag dumating ang liwanag. Kailangan mong maintindihan ang isang malalim na bagay, ang malamig na pag-ugali ay hindi kinakailangang kakulangan ng pag-ibig. Madalas itong takot lamang. Takot na magpakita ng damdamin, takot na masaktan, takot mawala ng kontrol. Ang puso ng tao ay pinoprotektahan ang sarili gamit ang mga maskara. At ang maskarang ginagamit ng taong ito ay maaaring mukhang matigas, ngunit ito ay may mga bitak na. Alam mo ba kung kailan nararamdaman mo na, sa likod ng katahimikan, mayroong isang sigaw? Iyon mismo.
Sinusubukan ng taong ito na itago ito, sinusubukang itanggi, ngunit may mga sandali kung saan hindi na kayang panindigan ng kaluluwa ang ilusyon. Kaya't napapansin mo pa rin ang mga palatandaan. Kaya, ang sansinukob ay patuloy na nagdudulot ng mga alaala, nagpapakita ng mga pagkakataon. Hindi ito ilusyon. Ito ay enerhiya. Ang mga anghel na tagapagbantay ay bumulong na mayroong isang tali na hindi naputol. Para itong hindi nakikitang lubid na nag-ugnay sa dalawang puso. Maaari kang magtangkang lumayo, pag-abalahan ng isipan, ngunit sa isang punto, bigla na lang bumabalik ang alaala. Hindi ito nangyayari ng walang dahilan. Ito ang kapalaran na tumatawag ng pansin sa mga bagay na hindi pa tapos. Ngunit huwag mong malito ang mensaheng ito, hindi ito tungkol sa paghihintay habang nasasaktan, kundi sa pag-unawa kung ano talaga ang nangyayari sa katahimikan. Sapagkat madalas, kapag parang walang nangyayari, dito talaga nagtatrabaho ng husto ang sansinukob sa likod ng mga eksena. Hindi mo ito nakikita, ngunit ang pagbabago ay nagaganap. Iniisip ka ng taong ito ngayon. Hindi ito basta alaala mula sa nakaraan. Ito ay kasalukuyan. Ang isipan niya sa isang punto ng araw ay bumabalik sa iyong enerhiya. At kapag naalala ka ng puso niya, nakakaramdam siya ng pinaghalong pangungulila at takot. Para itong paglalakad sa isang ilaw na daan at biglang pagpasok sa isang madilim na lagusan, ang alaala ay nagdudulot ng liwanag, ngunit ang takot ay nagdudulot ng anino. Você se perguntou, bakit nararamdaman ko ito ng sobra, kahit na sinusubukan kong kalimutan? Narito ang sagot, dahil hindi lang ito simpleng damdamin ng tao. Ito ay espiritual na koneksyon. May mga pagkikita na nakatakda bago pa man ipanganak. At kapag ipinasya ng tadhana, walang maskara ang magtatagal magpakailanman. Ngayon, isipin mo ang eksenang ito, ang taong iyon, sa katahimikan ng kanyang sariling espasyo, sinusubukan na kumilos na parang wala siyang nararamdaman. Pero sa loob, bumibilis ang tibok ng puso kapag naalala ang iyong pangalan. Para itong isang alon na laging bumabalik sa parehong dalampasigan. Gaano man kalayo ang dagat, laging bumabalik ito. Ipinapakita ng Diyos na, kahit ngayon, may damdaming nakatago. Ang katahimikan ay maaaring matagal, pero hindi kailanman walang laman. Ito ay katahimikan na puno ng hindi nasabing damdamin ng mga salitang bantulot. Ang buhay ay may kanya-kanyang oras, at marahil ito ay ang kinakailangang paghihintay upang ang lahat ay maisiwalat sa tamang panahon. Nag-isip ka na ba kung ilang beses mong sinubukang kumbinsihin ang sarili mong mas mabuting kalimutan? Pero, maya-maya, nagpapadala ang uniberso ng tanda, ng alaala, ng sinkronisasyon na nagpapaalala sa lahat.
Hindi ito aksidente. Ito ang buhay na nagsasabing, hindi pa tapos. Para itong butil na itinanim sa lupa. Kahit na walang nakikitang nangyayari sa ibabaw, may buhay na umuusbong sa ilalim. Ang katahimikan ay ang panahong tumutubo ang ugat kung saan nangyayari ang hindi nakikita. At kapag dumating ang tamang oras, sisibol ang butil at ipapakita ang katotohanan nito. Kailangan mong magtiwala sa iyong nararamdaman, ngunit magtiwala ka rin sa oras ng Diyos. Dahil ang tunay na bagay ay hindi kailangang pilitin. Walang distansya o maskara ang makakapawi sa nakasulat sa espiritu. At narito ang isang rebelasyon, hinahanap-hanap ng taong iyon ang mga pinagsamahan niyo. Maaaring hindi niya aminin, maaaring hindi niya ipakita, pero ang puso niya ay nagtatanim ng mga alaala bilang mga nakatagong kayamanan. At kapag dumarating ang gabi, ang katahimikan ang pinakamalakas na nagsasalita. Sa sandaling iyon, gumagana ang uniberso, sa sandaling iyon, dumudurog ang maskara. O puso ng tao ay maaaring magpanggap, ngunit ang kaluluwa ay hindi nagsisinungaling. At sa kaibuturan, alam ng taong iyon, ikaw ay naging at patuloy na isang natatanging individual. Ang pinakamalaking tunggalian ay nasa katahimikan. Ang katahimikan na iyon na sumasakit, na mabigat, na nag-iwan ng mga pag-aalinlangan. Ito'y parang aninong tinatakpan ang dapat sana'y pagiging liwanag. Ramdam mo na mayroong hindi nasabi, bagay na naiwan sa hangin. At ang pakiramdam na yon, minsan, ay nagiging pag-alala. Hindi madali ang paglayo. Ito'y tulad ng makitang sarado ang pinto nang walang kasiguruhan kung may naghihintay pa sa kabilang panig. Ang kawalan ng katiyakan ng taong iyon ay lumilikha ng isang kawalan na umaalingawngaw. Ang puso'y nagtatanong, at ngayon? Ngunit wala ang sagot. At ang kawalan ng sagot mismo ay isang mabigat na pakiramdam. Ipinapakita ng mga anghel na tagapagbantay na madalas ang paglayo ay hindi nangangahulugan ng walang pakialam. Ibig sabihin nito'y takot. Takot na tanggapin ang nararamdaman, takot na mawala ang kontrol sa sariling buhay. Maaaring pinili ng taong iyon ang katahimikan hindi dahil hindi siya nakaramdam, kundi dahil masyado ang nararamdaman. At para sa isang hindi handa, nakakatakot ang makaramdam ng sobra. Naramdaman mo na ba ang paglayo ng isang tao, hindi dahil sa kakulangan ng pagmamahal, kundi dahil sa takot? Isulat sa mga komento, nais kong malaman ang iyong karanasan. Ito ang maselang bahagi, ang katahimikan ay lumilikha ng interpretasyon. Ang isip ay nag-imbento ng mga kwento, lumikha ng mga senaryo, nadadagdag ang sakit. Ngunit sa totoo, ang nangyayari sa loob ng taong iyon ay isang malalim na tunggalian. Para siyang nakatigil sa harap ng dalawang daan, walang lakas ng loob na pumili kung saan tutungo. Ipinapakita ng Diyos na pansamantala lamang ang kawalang katiyakan. Walang nakabubuhay ng palagiang hati. Ang puso sa kalaunan ay pipili. At ang pagpili na iyon ay hindi mula sa katwiran, kundi mula sa kaluluwa. Kaya't hindi dapat tingnan ang katahimikan bilang pagtanggi.
Ito'y, madalas, ang pagitan kung saan sinusubukan ng taong iyon na unawain ang sarili. Ito'y ang sandali kung kailan nagsisimulang maging mabigat ang pagtakip, kung kailan nagkakaroon ng bitak ang pagiging malamig. O uniberso ay kumikilos sa hindi nakikita. At sa hindi nakikita, mayroon ng galaw. Ang kanyang puso ay hindi nakatigil. Ito ay nasa digmaan. Ang isang bahagi ay nais magprotekta, ang isa pang bahagi ay nais sumuko. Ang labang ito ang lumilikha ng distansya. Ngunit makinig ng mabuti, walang maskarang tumatagal magpakailanman. Kapag ang katotohanan ay malakas, nakakahanap ito ng butas upang makalabas. Ang katahimikan sa kalaunan ay nababasag. At kapag nabasag, ito ay naglalantad ng mga damdaming matagal nang iniingatan. Nararamdaman mo ang bigat ng pagkakahiwalay na ito, ngunit nararamdaman mo rin ang mas malalim na bagay, na ito ay hindi ang katapusan. Na mayroong isang bagay na naghihintay na maihayag. At ang intuisyon na ito ay hindi walang katuturan. Ito ay isang senyas. Ito ay ang uniberso na naghahanda sa iyo upang maunawaan ang lagpas sa mga anyo. Mayroon ng salungatan, ngunit mayroon ding pag-asa. Dahil ang bawat katahimikan ay may dalang binhi ng salita na manganganak pa lamang. Ang bawat anino ay may pangako ng liwanag na darating pa lamang. At marahil, ngayon, ang pinakamalaking paanyaya ay magtiwala. Magtiwala na ang katahimikan ay hindi kawalan, ito ay proseso. Magtiwala na ang kawalan ng tiyak na desisyon ay hindi pagtanggi, ito ay pagbabago. Magtiwala na, kahit na tila malayo, ang taong ito ay nakadarama pa rin. Sapagkat sa huli, walang maskarang nakakayanan ang TunayNaPagIbig. Naniniwala ka ba na ang katahimikan ay maaaring magtago ng damdaming mas malakas kaysa sa mga salita? Narito, tatapusin natin sa pamamagitan ng tanong, walang maskara ang nagtatagal magpakailanman at kapag ito'y nabibitak, ang katotohanan ay lumilitaw. At ngayon narating natin ang pinakamalalim na bahagi ng mensaheng ito. Ang katahimikan ay hindi kawalan. Ang katahimikan ay nagsasalita. At nagsasalita ito ng malakas. Ipinapakita ng uniberso na mayroong isang bagay na inihahanda. Isang bagong yugto. Isang hindi nakikitang kilos na, sa madaling panahon, ay magiging nakikita. Ang mga anghel na tagapagbantay ay bumulong, ang taong ito ay iniisip ka ng higit pa kaysa sa kanyang inaamin. Iniisip niya kapag siya'y nagigising. Iniisip niya bago matulog. Iniisip niya kapag sinusubukan ng kanyang isip na magpakabisi sa iba pang mga bagay. Ito ay parang isang anino na nagpupumilit sumunod. Kahit na sinusubukan niyang tanggihan, naroon ka. Hindi lang sa alaala, kundi sa kaluluwa. Ipinapakita ng Diyos ang mga senyas. Mga senyas na, kung ikaw ay magbibigay pansin, maglalantad ng mga nakatagong katotohanan. Isang hindi inaasahang panaginip. Isang alaala na sumulpot ng walang dahilan. Isang hindi inaasahang pagkikita na parang likha ng tadhana. Walang anuman dito ang aksidente. Ito ay sagot.
Ito ay paghahanda. Ang taong ito ay di kayang burahin ang nararamdaman. Kaya nagsisimula ng mabasag ang maskara. Kaya nagsisimula ng bumigat ang katahimikan. Kaya hinahanap pa rin siya ng mga mata mo kahit pamalayo ang katawan. Ang buhay ay may ritmo. Minsan mabagal. Minsan mabilis. Pero laging perpekto. At sa sandaling ito, mayroong nagbabago. Nararamdaman mo sa hangin. Isang kakaibang panginginig. Isang enerhiyang nagsasabi, ang siklo ng katahimikan ay hindi magtatagal magpakailanman. Napansin mo ba na, habang lumilipas ang panahon, lalong lumalakas ang pakiramdam na iyon? Para bang bawat araw ay tumataas ang tsansa na may mangyari. Hindi ito imahinasyon. Totoo ito. Ang uniberso ay hindi basta nagpapaiwan ng malalalim na koneksyon ng walang dahilan. At ang koneksyong ito ay patuloy na humihinga. Patuloy na pumipintig. Patuloy na naghihintay sa tamang panahon. Para itong butong nakatanim sa lupa. Sa loob ng ilang buwan, tila walang nangyayari. Ngunit sa hindi nakikita, lumalago ang ugat. Sa hindi nakikita, lumalakas ang buhay. At bigla, sa tamang panahon, ang buto ay lumilitaw sa lupa at nagpapakita. Ganito rin ang kwentong ito. Ang akala mong malamig, ang akala mong malayo, ay magpapakita ng apoy na hindi kailanman namatay. Naniniwala ka bang nagsasalita rin ang katahimikan? Isulat sa mga komento, nais kong malaman ang iyong opinyon. Huminga ka ng malalim ngayon. Hayaan mong pumasok ang katotohanang ito sa iyong puso. Dahil hindi nagkakamali si Diyos sa mga landas. Hindi ka pababayaan ng mga anghel na maligaw. Hindi isinasara ng uniberso ang isang pintuan nang hindi nagbubukas ng isa pa. Lahat ay may layunin. At ang katahimikan ding ito ay ganoon din. Hindi ito dumating para wasakin. Dumating ito para baguhin. Dumating ito para ihanda. Dumating ito para linisin ang mga bagay na malabo, para palakasin ang kung ano ang totoo. Ang taong ito ay lalong makakaranas ng bigat ng katahimikan. At kapag ang bigat ay hindi na makayanan, hindi tatagal ang maskara. Bubulwak ang katotohanan. At ang katotohanan ay hindi ka kailanman nawala sa kanyang puso. Ngayon, hayaan mo akong mag-alay ng isang bagay na banayad, tulad ng isang dasal. Isang hininga ng pag-asa para painitin ang iyong kaluluwa. Walang distansya ang makakapawi sa kung ano ang totoo. Walang anino ang kayang tumagal magpakailanman laban sa liwanag. Walang katahimikan ang makakapigil sa isang pag-ibig na isinulat sa espiritu. Ang buhay ay parang ilog. Minsan ito'y lumalayo, naghahati, lumilikha ng mahahaba at hindi inaasahang liko. Ngunit ito'y palaging naghahanap ng dagat. Palaging bumabalik sa mas malaking destinasyon. Ikaw at ang taong ito ay parang dalawang ilog. Kahit magkalayo, ang tubig ay dumadaloy pa rin sa parehong direksyon. At sa lalong madaling panahon, muling magtatagpo ang mga daan.
Ipinapakita ng mga anghel na ang lamig na iyong naramdaman ay hindi kawalan. Ito'y depensa. Ito'y takot. Ngunit ang takot ay hindi nagtatagumpay magpakailanman. Mas malakas ang pag-ibig. Gumagawa ang Diyos. Habang ikaw ay humihinga. Habang ikaw ay natutulog. Habang ikaw ay nabubuhay sa pang-araw-araw mong buhay. Kahit hindi mo napapansin, mayroong bagay na itinatama, hinuhubog, inihahanda. At kapag dumating na ang tamang panahon, muling magkakatugma ang mga pusong naghahanap. Dahil ang isinilang mula sa katotohanan ay hindi maaring mapawi. Ang naisulat ng liwanag ay hindi maaring sirain ng anino. Hindi ka nag-iisa. Hindi ka kailanman nag-iisa. Dahil kahit sa mga araw ng katahimikan, nanatili ang ugnayan. Kahit sa malamig na gabi, ang alaala ang nagpainit. Pahintulutan ang iyong sarili na maniwala. Pahintulutan ang iyong sarili na magpahinga sa panahon. Pahintulutan ang iyong sarili na magtiwala na alam ng Diyos ang kanyang ginagawa. Walang maskarang nagtatagal magpakailanman. At kapag ang maskara ay nabasag, ang puso ang magsasalita. At kapag ang puso ang nagsalita, ang katotohanan ang magpapalaya. Dahil dito, ngayon sasabihin ko sa iyo ng may pag-ibig, huwag kang sumuko sa kung ano ang totoo. Huwag matakot sa katahimikan. Huwag matakot sa paghihintay. Dahil ang nakatakda para sa iyo, may pangalan mo na ito. Hindi nagkakamali ng direksyon ang universo. Ang pag-ibig ay hindi naliligaw sa daan. At kapag hindi mo inaasahan, ipakikita ng buhay na ang paghihintay ay sulit. Kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyong puso, hahayaan mo ba akong hingin ang isang simpleng bagay, ibahagi sa akin ang isang salita na tumatak sa iyong kaluluwa ngayon? Anong salita ang pinakanangusap sa iyo sa mensaheng ito? Isulat mo sa mga komento. Ikinagagalak kong basahin ang bawat isa. At higit pa, kung ikaw ay naniniwala na ang katahimikan ay nagdadala rin ng mga sagot, mag-iwan ng komento na may salitang pag-asa lamang. Sa ganitong paraan, mararamdaman din ng iba pang mga tao na dadaan dito ang parehong enerhiya ng liwanag at tiwala. Kung nagkaroon ng kabuluhan sa iyo ang mensaheng ito, iwanan ang iyong like. Ang maliit na gawang ito ay tumutulong upang maikalat ang liwanag sa mas maraming tao na tulad mo na kailangang marinig na hindi sila nag-iisa. Ibahagi ang video na ito sa isang espesyal na tao. Marahil sa isang taong nakakaranas ng sakit ng katahimikan, ng pag-aalinlangan sa layo. Sino ang nakakaalam, sa pamamagitan ng mensaheng ito, ang taong iyon ay makakahanap ng kaaliwan, nakakakita ng mga palatandaan, nakakahanap ng pananampalatayang humihina na. At kung nais mong patuloy na makatanggap ng mga ganitong mensahe na puno ng espiritualidad, pag-asa, at pagbubunyag, mag-subscribe sa channel at i-activate ang kampanilya. Dito, bawat salita ay inihanda ng may pag-ibig. Dito, bawat mensahe ay inihatid bilang sagot sa mga puso na humihingi ng direksyon.
Ipinapakita sa akin ng mga anghel ng tagapagbantay na ang mensaheng ito ay hindi nagtatapos sa iyo. Ito'y kumakalat. Ito'y umaabot sa ibang mga puso. Ito ay agos ng liwanag. Kaya't ibahagi mo ito. Hayaan na ang iba pang buhay ay maaantig ng parehong hininga ng pag-asa na humahaplos ngayon sa iyo. At bago umalis, itago mo ito sa puso, ang katahimikan ay hindi kawalan. Ang paglayo ay hindi katapusan. Ang pag-aalinlangan ay hindi pagkatalo. Lahat ay bahagi ng isang mas malaking proseso. Lahat ay bahagi ng isang tadhana na isinulat ng may pag-ibig. At ang TunayNaPagIbig, ito ay laging nakakahanap ng paraan pabalik.